So yun, GFiberPrepaid. Yun. Reason number 1, bakit hindi hassle magpa-connect ng GFiberPrepaid. Bakit? Ano lang siya? No documents required. So, yung hassle na verification, billing statement, yun, wala na yun. Kasi, ano na siya, dinitch na yung process na yun. Kasi, bakit mo kailangan ng documents? Mag-fill up ka lang sa gfiberprepaid.globe.com.ph para sa installation. Doon ka mag-connect officially. Huwag na huwag kayong magbabayad ng basta-basta. Although maraming agent, pwedeng agent, pero for official, doon kayo sa website. Tapos pag login nyo sa website sa gfiberprepaid.com.ph, hihingin nila yung details nyo from pangalan, address, tapos ipipin nyo lang yung location nyo sa area nyo, sa bahay nyo, kung para ma-check online kung meron bang available facility. Dun lang siya mag-officially. Tapos once, kung merong confirm na facility is available online, yun, pwede ka nang mag-proceed sa next step in which magbabayad ka ng one-time payment ng 9999 or 1,000 pesos, suklian ka pa ng piso via GCash or via credit card. Pero recommended ko, for hassle-free, use the GCash. Yun nga, para kung hindi man matuloy yung installation, for example, yun, pag free, pag ano, meron pang facilities pag assessed online, pero during the technician visit, nahirapan sila or medyo challenge yung pag-install sa inyo, yun nga, pwede nilang i-refund yung 999 yung binayaran. Huwag kayong mag-alala, marirefund po yan.